May mga nababasa ako sa comment section na nagsasabi na kami daw mga Pilipina na nakapangasawa ng Amerikano, ginagawa daw kaming katulong. Mm. Sus Maria. Kung ikaw ba'y makapangasawa ng Pilipino, hindi ka ba gumagawa ng gawaing bahay? Ang sarap kaya maglinis ng sarili nating bahay. Mm. Eh, common sense naman, no? Siyempre kung nasa bahay ka, wala kang trabaho, edi maglinis ka rin, magluto ka, na, magluto ka naman. Alangan naman kung pag-uwi ng asawa mo, siya pang maglilinis, siya pa ang magluluto. Huy! Kakapal naman ang mukha. Di, siyempre kasi kami asawa kami, kung ang hangarin mo, ang maganda ang hangarin mo, ay talagang masipag ka. Gawin mo ang dapat mong gawin. Kung ang pangarap mo ay matiwasay na pamilya, happy family, mga ganyan. So gawin mo rin ang, ang ano mo, yung tungkulin mo bilang isang asawa. So alagaan mo sa pagkain, lutuan mo ng pagkain ang iyong asawa at anak. Mm-hmm. Kailangan maging loving and care, loving and care mother ka. Ganyan, kailangan concern ka rin sa kanila. Ipaparamdam mo sa kanila ang pagmamahal kahit nandyan ka lang sa bahay, kahit para namang may silbi ka. <laughs> Ano bang kaibahan kung bakit? Kung makapangasawa ka ba ng Pilipino, hindi ba, hindi ka ba gagawa ng gawaing bahay? Mm, dito, pag dito, oh, ipagla, ipalagay na lang natin na ano, um, ginawa kang katulong. So maganda itong katulong na to kasi unang-una, bibigyan ka ng diamond ring, diamond earrings. Ay, diamond yun ha. Mm. Tapos kung anong meron sa asawa mo, halimbawa yung bahay ng asawa mo, nung nag-asawa na kayo, na nandyan na, tapos pinaano, pinaano yung, pinaulit yung, uh, tawag doon yung title at nilagay yung name mo doon sa title ng kung anong meron siya. Tapos yung bank account din ng asawa mo, lahat na bank account ng asawa mo, lahat-lahat doon, pati savings, ay nandoon din yung name mo. Mm. Tapos, kung may bibilhin, tatanungin ka pa, basang-basa pa yung buhok ko mga nanay, <laughs> hindi ako nag-dryer. Okay? Ayan. Tatanungin ka pa kung ano, okay na ba ito sa'yo, ganyan. So, like, like for example, uh, your, your, um, tawag doon, your, ano ba yan? O, yung, yung ano mo, opinion mo is very important. O, ganyan. So, dito na lang ako mga tulong, ganyan, oh. <laughs> Tapos, magbabakasyon pa kayo ng magandang ano, nasa resorts kayo na magaganda. O, maganda ba dito gawin kang, ano, magkatulong dito? Dito na lang ako. <laughs> O, katulad yung earrings na yan, maliit lang yan, pero diamond yan. O, bigay yan ng asawa. Yeah, yung amo ko. <laughs> Yan. So, ano naman, ay, um, lawak-lawakan naman ninyong pag-iisip kasi kung bakit ba sa, sa atin, ba nag-asawa ka ng Pilipino o wala ka pang pambiling bugas, wala pang bili ng ulam, o <laughs> tapos maproblema ka pa, o dito, di ka maproblema, maproblema ka dito kung paano mo lutuin yan, laman ng freezer na yan, punong-puno, o di ba? O bonggacious. <laughs> Kaya lawakan ng pag-iisip. Eh, bakit pag pangasawa tayo ng Pilipino ay hindi ba tayo nag, naglilinis ng bahay natin? Iba pa nga dyan sa atin pag nagbab, naglilinis, naglalaba kasi ganyan talaga dito, automatic lahat. O pamisilin mo lang yan, o yung, yung ano, yung washing machine, ilagay mo lang dyan, lagyan ng tubig. Ah, yung Automatic siya lahat. Pag lumabas yan, pag matapos yan, ay ano na yan, naka, ano na siya, nakapiga na. Mm-mm. Washing machine na ang bahala sa lahat. O, tapos, ilagay mo sa dryer, tupiin mo na lang. Yun ang trabaho mo talaga, pag tutupiin na lang. O, di ba? Very easy. Tapos, kung tamad ka pa talagang magwalis-walis, mag-vacuum-vacuum, eh di, bumili ka ng ano, ng robot na nagda- nagtakbo-takbo dyan sa, ano, sa sahig at nagkukulikta ng mga dusty, o, di ba? O, easy lang dito, automatic lahat. Kaya, pag ang hangarin mo ay magandang intention mo na magkaroon ka ng pamilya na masaya, ayan, matiwasay. Kaya gawin natin ang ating tungkulin bilang isang asawa. O, kaya ako, kung meron lang akong anak, ayaw man ilagay ni Daddy Tim sa ano, sa daycare yung anak ko, yung may, may nag, ano, yung ilalagay, wala namang ano dito, yung walang katulong-katulong dito. O pag meron pa nagtrabaho ko, kasi magkuskus ako ng ano, magkuskus ako ng ibang anidoro. <laughs> Kasi dito, hindi naman ganyan ka, katulad sa atin, automatic to, kompleto, o, di ba? O, dito na lang tayo magkatulong mga nanay. <laughs>
Sa Amerika, walang katulong-katulong kaya kami mismo ang gumagawa sa gawain. Napaka-independent dito. Maganda nga yan eh. So ngayon pupunta kami doon sa basurahan at itatapon namin ang aming mga basura doon sa recycling area. So ayan si Mateo sumasayaw-sayaw kasi sasama lang naman kami kay Daddy Tim. Makikiride lang kami sa kanya. At gustong-gusto din naman niya kasi parang may kasama din siya. Ang panahon ngayon ay maaliwalas. Talagang ano siya, sunshine, pero medyo maginaw na. So ayan, dumating na nga kami dyan at tinatabi na ni Daddy Tim. Ayan, kinuha na niya ang mga basura. Mm-hmm. So dito po kami nagtatapon ng mga basura namin. So ayan, recycling area.
So today is Saturday, ang buong pamilya ay aalis. Where are we gonna go?
Texas Roadhouse.
<laughs> Kakain na naman daw siya mga kananay sa labas. Hala, sige. <laughs> So maganda ang panahon ngayon kaso lang lumalamig na talaga. Uh-huh. So wala na. Ang ilong ni Nanay Jenny nagduga, pati si Matthew. Meron kaming mga cold, yung sipon. Mga kananay niya, sometimes ubo. Pero hindi ko pa alam, baka sana hindi ito mag-worse, no? Mm-mm, kasi ang lalamunan ko ay parang, mm, <laughs> parang, yun na nga, may sipon at saka kunting ubo. Mayroon kaming apat na sasakyan. Dapat sana ang upuan ni Mateo ay apat din kasi kailangan talaga ni Mateo ng car seat. So dalawa lang ito eh. Kaya pagdating sa kabila sabi ni Mateo, hu hu hu. <laughs> Wala na siyang upuan. So alam niyo naman na kanay, nakalock na yung bahay na dito na kami sa labas. Eh buti na lang itong jeep, hindi ko pala ito nilock. O sabi ko, kunin mo na lang yun nasa jeep. Mm-hmm, kasi nandoon sa pick up ang isa ni Mateo. So kailangan talaga, kailangan pa namin dalawang car seat, parang mag, Apat na sasakyan, apat na car seat. Parang wala nang ilipat-lipat ba mga nanay?
So dito, napakatahimik ang daanan, walang ka-traffic-traffic, dire-diretso lang ang mga sasakyan. At nag-video ako ng dahil nagustuhan ko nga naman ang mga buildings nila. Magandang tingnan kasi ang linis kasi at saka hindi buhol-buhol ang traffic talaga, dire-diretso. At ito, mga green pa talaga ang punong kahoy na sa gilid at sa gitna ng kalsada. Ang gandang pagmasdan, talagang organized. Maaga pa naman kami dumating dito, pero pagdating namin marami ng ano, customer. So kukunti lang ang kanilang server. Kaya nag-antay muna kami ng mga siguro ten minutes siguro or fifteen minutes. So ito, itong kainan na ito, may libre silang ano, mani, no? Ah, ano yan siya? Ah, ro- roasted na mani. Mhm. Libre lang yan, nilalagay yan sa table. Nasa sayo na kung kainin mo, nakapack lang siya. So ayan, gustong gusto ko yung kainin kasi nga yung tinapay nila na siniserve, hindi ako makakain ng dahil nga sa gluten ay ako ay very sensitive. Kasi nung umpisa kumain ako, okay naman ako. Pero yung pangalawa, pangatlo ay sumakit yung tiyan ko. So hindi talaga pwede ang aking tiyan sa ano sa sa gluten. So ito, dumating na ang pagkain namin. Ah, medyo matagal-tagal yung pagkain namin dyan. Dahil video ito ay uh, pino-forward ko na lang, no? So ayan na nga, um, siguro kunti lang siguro ang tauhan nila. Yung si Matthew kong sabi niya, "Mami, ang tagal naman ng pagkain natin," pero nakaubos na siya ng dalawang tinapay. Mhm. Sabi ko, magantay-antay ka lang. So ganito dito, pag kumakain ka sa restaurant, hindi ka apurado, hindi ka tulad yan sa, sa ibang, yan sa atin na talagang apurado talaga. Dito mag-aantay lang talaga sila. Mhm, tahimik lang sila na nag-aantay. Yung anak ko lang ang nagreklamo. <laughs> So kita nyo naman ang subo ng aking anak. Ang laki ng subo niya talaga. Pag kumakain kami dito, ang parating yung ino-order, yung burger talaga. Si Mateo ay um, mana talaga siya sa grandpa niya at saka si Daddy Tim, no? Kasi burger ang paborito. Masabi ko talaga na ang paborito ni Mateo ay burger. Mhm. Si Tim naman steak yun sa kanya. Ah, ano ba yun? Ah, baked potato. Ang sa akin naman steak din. Pareho kami ni Daddy Tim. At saka yung green beans na may bacon at saka sweet potato. Sila dito mga kananay, pag may sweet potato, naglalagay sila ng brown sugar yan sa sweet potato na yan at saka butter. Ako hindi na ako nanghihingi ng sidings na mga ganyan kasi hindi ako kumakain. Kinakain ko lang yung sweet potato. Yung ano lang talaga, yung plain lang siya. Hindi na ako naglalagay ng butter. Pero ganyan nga sila nilagyan ng brown sugar tapos may butter pa. Mm, masyadong matamis para sa akin. Mm-hmm. <laughs> Ayan, malaki din ang subo ni Nanay Jenny. Pero hindi ko naubos yung pagkain ko na yan.